five hundred na nga lang daw.
five hundred. So mga five hundred mga bike na. Oh, five hundred panalo panalo. Pag binili mo ngayon, mga one eight na ngayon yan, no?
Oo, five hundred.
Dito lang kay Boss Joel, five hundred lang. Mga segunda mano, puta.
Correct.
Napakalupit.
five hundred lang. Sasakyan mo lang.
So mga meron siya mga ano diyan, mga wall clock, five hundred lang din.
Bili mo yung sasakyan mo lang.
Gitara, magkano gitara ulit? Magkano gitara natin, boss? Sandaan na lang daw. O, dadaan daw si Boss Danny. Hop, boss. So nandito tayo sa area itong kahabaan ng ano, uh, Carmen Planas mga guys. So dito tayo sa para doon naman tayo sa mga dito sa mga content naman natin sa mga nakalatag dito sa Burautan, no. Ito. Ito ba yung kahabaan ng Recto Avenue ba mga guys? So papuntang Quiapo, no. Ito po yung night market, no. So hindi pa nakakaalam, ito po ang night market pag ano. So kawawasing lang ng basang-basa po ng flooring natin dahil binubugahan po nila ng umaga rito ng mga tubig fire truck, no. So yan guys, nandito na tayo sa area kung saan po tayo. Ito pong Burautan, no. Yan. Yan. O dyan, punta naman tayo sa mga ano, nakalatag dyan sa may dito sa Burautan mga guys. Yan. Ito po yung area ng Burautan. Yan, medyo naglalatag pa. So punta tayo dun kay ano, kay mga ano pang malalatag natin dyan, no. Ng area mo. Yan. Dito sa ano, mga nakalatag dito. Yan, titingnan natin. Ano ba lang pinagkanuhan dito? Yan, katulad yan sa mga shampoo. Yan, mga shampoo natin, tatlong piraso, one hundred sa mga lotion. Yan, yun mga guys, so nandito na tayo sa site naman tong guys, ha. Yan. Yan. So di, okay, good morning. Yan, so mga doon. Ay. Yan, dito tayo sa ano. Yan. Uy, may dito tayo sa ano, mga pinagkaguluhan tong area ano ni ano ni Boss Joel. Yan, morning morning.
May issue lang.
Uy, ano bang anong pagkano dyan?
Magkano yung gitara mo?
Good morning, Boss Joel. Boss Joel.
Joel, magkano itong gita gitara mo?
Gitara.
two hundred.
two hundred.
two hundred na nga lang daw, guys.
Boss Joel, yung helmet natin magkano? Sandaan yung helmet, no? So bike natin, boss.
fifty, ala,
Lo. Iyan ang sinasabi ko, nagagalit naman si Boss Joel, oh.
Ginag...
Binabagsak na kaagad ng presyo, walang patagalan ng ano.
Oh, gina... Oh, ginagalit nyo, kaya pag ginalit nyo to, oo, pag nagalit kasi, pa yan,
Iyon, eh. Yan, hirap yung ginagalit. O, kailangan pat... Ang Yan.
buo yan.
Eh, bili na kayo!
Oh, yun, ice cream. Ito, pang ice cream natin magkano? One, oh, <laughs> one five.
Mura lang, mura lang. Bili na kayo!
Eh, sa bike natin, boss, magkano? one hundred, ah, one thousand five hundred mga guys, no? Yan. So, mayroon naman tayo rito mga ano, yung heater natin mga guys, magkano? Boss, magkano yung heater natin? Yan.
Ay, ano yan, boss? Pampalamig yan, boss.
Pampalam, ah?
Dito ka, magpapalamig ng tubig.
Palamig. Ayan, dito mo lang mga boss. Joel, magkano naman to? Isang libo. To, ayos mo. Isa, ah, isang set. Oh, isang set mga guys, oh.
Pala apat na piraso na yan.
Uh, isang libo to mga guys, oh, mga, ano to mga, ano to ah, yung tanso, no? Yan, vintage na vintage na yung mga guys, ano? Yan. So, mayroon pa tayong bota, boss. Magkano ang bota natin? Ang bota natin magkano?
one fifty.
one hundred fifty mga guys, so, yan, hindi pa tayo
two twenty yan.
makita.
Hindi. one ten. Sinaksak ko sa two twenty.
Magkano yon?
one oh one yan eh. Hindi naman one ten eh.
Magkano? <laughs> Ano? Three.
Ay, yung helmet lang cute.
Yan, yan. Grinder, mga vendors.
Mag magkano yung helmet na bigay mo? O, fifty na lang.
fifty. Helmet, saan ka ba?
<laughs>
Diba? O, may grinder pa tayo na ano.
Sir, pwede bang tingnan, sir? Yung ano? Ito, ang cute oh, pambabae. Ayan oh.
Oh, twenty, twenty, bargain, twenty.
Oh, be oh, twenty na nga lang to.
Ayan, oh. Yan ang sinasabi.
Huwag niyo kasi ginagalit.
Yun na nga, oh. Ay. <laughs> Ba't ba?
Ginagalit siya eh.
twenty, swerte naman talaga, oh. <laughs> Hindi, totoo talaga yun? Hoy, sa kanya yun?
Hindi, sa, sa kanya pala yan eh. Hindi kay boss na.
Mayroon na, nabili na, bili na.
fifty ang cute oh.
Ayan, fifty pesos, helmet, saan ka pa, yun. So, mayroon siyang grinder na tag three hundred fifty grinder. Ito kasi dito sa ano, latag ni Boss Joel dito. Ano?
Boss, baka pwede na fifty rin yung ano, helmet oh.
Oy, oy. Oh, helmet, fifty. Pagalitin mo ulit.
fifty boss oh.
Yan, fifty rin yan.
Boss, magalit, magalit ka na boss para ano.
Magkano to, Boss Joel? fifty rin. <laughs> Boss Joel, yung helmet. Lubos-lubosan mo na.
Grinder, fifty rin.
Oh.
Oh, ilagay mo na.
Oh, fifty daw, sama mo na, fifty.
Oh, sama mo na. Akin na, oh. Ayan, kukunin natin yung helmet guys.
fifty.
Level.
<laughs> Natira mo na. Ayan, ang galing ha. Ayun, yung mga, mayroon pang isa, ano yan?
Aray ko!
Ano yan, boss? Magkano yan, boss?
Ang ganda pa naman sana, oh.
Ay, gumagana, oh. Salamin lang, oh.
Seiko Quartz, oh. Sayang yung salamin niya, men. Ayan, oh.
Yan, mayroon tayo dito mga latag ni Boss Joel, no?
Sorry, sorry, sorry.
Yan.
Ito, ang sexy.
So, boss mo na, Boss Joel. Oh, halo-halo na, mga guys. So, paswerte yan, oh, yung mga lalagyan lagyan ng basa, no?
Boss Joel, mayroon ba tayong panukat dyan ng baywang?
Yung maganda yung titinda.
Ay, oo.
Mga sausawan, no?
Oh, pag, pag nag-iinuman kayo, yan na lang gamitin nyo para, ano,
Ha?
para tag-isang baso na lang.
Yan.
<laughs>
Boss Joel, magkano to?
two hundred.
two hundred yung mga lalagyan ng sausawan, no?
two hundred?
Oh, lagyan ng sausawan yan. Oh.
Ilang piraso lagayan yan?
Uh, dami nga, oh.
Ah, yung na, ano, yung nagluluto, mga chip cook, no?
Pwede ba nang... Oo.
Yan. Sandan lang.
Magka, magkano sagad?
Sandan lang, boss.
two fifty.
Sagad nga!
O, isa ganyan. Isang daan kanina.
Gagalitin na lang.
Kanina, two hundred.
two hundred yan.
Gagalitin natin pag nabigay.
Guguluhin mo pa, gagalitin.
Oh, ano ba talaga?
Oy, ang dami, kompleto. Yan.
Ang pangit naman yan.
two hundred lang.
Oh, one fifty na nga lang daw. Ayan oh.
two hundred lang.
Last price ba, one fifty kaya?
two hundred lang.
one fifty, kunin ko na. Tabi mo na.
Ha?
Eh, tabi mo na doon.
Tabi mo na, one fifty.
two hundred, two hundred.
one fifty nga.
Ang dami, oh.
Pwede.
Mga kusinero, maganda rin yan, mga lalagyan na ng ano.
Hindi, tabi mo na to. one fifty. Kunin mo yung, oh, kulang oh.
Ah, uh,
Kitang-kita oh, kitang-kita ko oh.
hanapin pa, naiwan pa doon sa sako.
Oh, saan yung isa?
Nasa sako pa.
Asan yung nasa gitna?
O, yun, oh, kompleto na.
Ay!
Kaya, kompleto.
<laughs>
<laughs>
Eh, sir, wala, wala isa.
Binayaran na, dalawang libo.
Mayroon na. Mayroon na.
Ha?
Oh,
Oy, ayaw mo.
Oy, kukuha niya two hundred.
kunin mo na. Kunin mo na nga, kunin ko na nga.
Wala, kompetensya. Yari ka ngayon.
Tabi mo na yan.
<laughs> Kompetensya nga.
Oo.
<laughs> Di, may takip naman yung isa pa.
Kunin.
<laughs> Habang nagluluto ka lang, oh, nandun yung mga, lahat ng mga rekado doon.
Kaya lang kulang. Ba bawas na yan mamaya.
No? Mayroon pa.
Oo.
Hanapin mo sa isang lalagyan.
Dito tayo guys. So, sorry, sorry, sorry.
Wala na, wala na.
Excuse po.
Wala na to, wala na to.
Yan, yan.
Excuse po.
Ayan, may ano tayo, barina, ano, portable, no? Yan.
Ayan o, barena. Uy. Kaya na ng ano to.
three hundred lang yan.
Panalo, three hundred, oh.
Ayun na, inilabas na yung malaki. Oh, ano yan? Ayan, boss.
Uy.
Yan, malaki na. Ito kasi guys, pag bumibili kayo as S T L,
Ah, portable. Portable na ano, barina, no? So, three hundred na kuha ni Kuya.
Sige, sige, plano mo.
ay, dito tayo kay,
Doon, doon, doon tayo. Yun, may ano dito mga double burner na ano, kalan. Ito. May helmet, move it. one five doon isa, one five.
ayan yung one five yan, five hundred na nga lang daw.
Tapos ito magkano to, bike? five hundred. So mga five hundred mga bike na. Oh, five hundred panalo panalo. Pag binili mo ngayon, mga one eight na ngayon yan, no? Dito lang kay Boss Joel, five hundred lang.
Oo, five hundred.
Mga segunda mano, puta.
Correct. five hundred lang.
Napakalupit.
Sasakyan mo lang.
So mga meron siya mga ano diyan, mga wall clock, five hundred lang din.
Bili mo yan, sasakyan mo lang.
Gitara, magkano gitara ulit? Magkano gitara natin, boss?
Sandaan na lang.
Sandaan na lang daw.
Eh, may dadaan, may dadaan.
O, dadaan daw si Boss Danny. Oh, boss. Yan, mayroon tayo ng mga safety shoes kay kaibigan. Kaibigan, magkano safety shoes natin? Ah.
three fifty lang yan.
Oh, three hundred fifty mga safety shoes natin. Yung nagtatrabaho sa mga construction. Construction. Ito, boss, magkano naman to?
O, sige, sige, sige.
Boss, magkano to, boss? Ano bang trabaho nito? Ah, rice cooker. Ang rice cooker natin, boss, magkano? Ayan, ha? Magkano to? Oh, three hundred yung mga ano, mga segunda mano ng mga rice cooker natin ng mga guys, no? Yan, three hundred. Oh, good morning. So, mayroon tayo, ano to? Charger. Anong charger ito, boss? Ha? Ah, sa computer na charger. Alright, sa mga tag three hundred daw ito mga guys. Rice cooker, three hundred. Oh, sige, sige. Ito po, ito, ito, ito. Yun, oh. three hundred. Negotiable pa. three hundred negotiable. Yan. Ay, mabuksan, well. Ano? Ah, nakaganon lang siguro, no? Ah, naka-fix lang. Ayan, no? Mayroon si Buddha. Oh, tanso. Yan. Yan, mga ito.
Yun oh, mga ano, hunters. Mga accessories, mga katulad, mga aso.
one fifty daw ito mga sa mga ganito. Sa barney, sa mga ano to? Ah, sa kalan. Yan. Kaya yan, yan. one fifty rin. Oh, one fifty rin din daw yun. Yan. Meron siya mga palakol. Ito, magkano mga palakol? Isandaan. Palakol siya, pwede niya pang, pwede pang bunot ng pako, no? Ah, kabra. Yan. Yan, mga latag dito na Boss Kagawad. Ito, boss, magkano bintahan? seventy. Oh, nakahuli tayo niyan. Okay.